Ako si Benedict Galasan, Rescue Manager ng kauna-unahang News and Rescue Institution sa buong mundo, ang U N T V News and Rescue. Mula sa aking years of experience in rescue operations, natutunan ko ang mga dapat gawin kung sakaling may sakuna at ihanda ang mga tools na kakailanganin kapag may aksidente. Handa kaming ituro sa inyo ang lahat ng kaalaman at abilidad para sa oras ng kalamidad. Ikaw ay Lifesaver! Sa panahon ng tag-ulan, umiiral ang habagat at mas nabubuo ang mas malalakas na bagyo na nakakaapekto sa ating bansa. Paano kung abutan ka ng sama ng panahon sa laot?
Kami ay nasa SUBASCO. Balik kami sa aming pinanggalingan.
So ang nangyari niyan, sir, bumiyahe sila, sir, wala pang gale warning. Ang problema, nung bandang nasa gitna na sila, sir, inabutan sila, sir, ng mataas na alon saka masamang panahon.
Nung tumaob na po, lahat po kami ay sumikap na para ma-save namin kahit hindi po kayo marunong maglangoy.
Alamin ang mga safety tips na dapat natin gawin bago at habang bumabiyahe sa karagatan. May mga insidente ng pagtaob at paglubog ng ilang mga bangka sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Nito lamang Mayo, isang bangka na lulan ang apatnapu't walong katao ang lumubog sa karagatang sakop ng Aroroy sa lalawigan ng Masbate. Sampung taon nang nagtuturo sa kindergarten si Aling Miralyn Hermosa na taga San Rafael, San Pascual na sakop ng Burias Island sa Masbate. Noong May twenty-four, twenty twenty-four ay kinailangan nitong pumunta ng Masbate City para lakarin ang ilang mahalagang bagay. Mula sa Claveria ay kinailangan nitong sumakay ng bangka dahil wala aniyang biyahe ng roll-on, roll-off o RORO na mas malaking sasakyang pandagat ng mga panahong iyon.
Nung pagdating namin sa Claveria, maganda po ang panahon. Nung nasa kalagitnaan na po kami ng aming biyahe, mga ten o'clock, nasa gitna na po kami ng Aroroy, Masbate.
Mga anong oras na po yun? Mm.
Bigla pong sumama ang panahon.
Ang palibot po ay dumilim, hindi na alam ng nagdala ng motor. Parang nawala po kung saan na yung mga isla kasi dumilim na po ang paligid. Yun pala ay parang SUBASCO, tawag na dun sa mga, be- nagsubasko na siya. At doon po, nagpa, pumatak ang ulan at bigla na po talagang lumakas ng lumakas hanggang lumaki na po ang mga alon. At yun po, tumaob na yung bangka, ganun po kadali na hindi po kami nakapag-ready talaga, no, na i-secure man lang yung aming mga gamit. Nung tumaob na po, lahat po kami ay sumikap na para ma-save namin kahit hindi po kami marunong maglangoy. Struggle po talaga akong that time kasi hindi po ako marunong maglangoy. Pero meron po akong nakitang paa na parang gumaganyan. Gusto kong abutin kasi parang ako kaya po ay may parang may problema ako sa heart. So mahirap po ako ng breathing. So hindi po ako masyadong uh, maka-breathe ng matagal. Mayroong doong paa, nakita ko, hinila ko, tapos hindi niya pinahila yung paa niya kasi gusto niya rin kumapit doon sa bangka. Pagdating doon mamaya, nung nakakapit na siya, ginanyan niya yung paa niya sa akin. Doon po ako nakahawak.
Maya-maya pa ay may tumulong na sa kanila.
Mayroong maliit na bangka na dumating doon, maliit lang siya, siguro mangingisda po. At doon, dahil may bata po na nalunod, na emergency, so siya po ang nagdala papuntang kaya lang dalawa or tatlong sakay ng mga tao. Siya yung nagpasakay dun sa bata, dinala niya pa Aroroy.
Ayon sa Philippine Coast Guard Masbate, agad silang nakaresponde nang makarating sa kanilang kaalaman ang insidente.
Hindi pa kasi siya totally, sir, lumulubog. Nung naabutan ng tropa namin, sir, palubog na, sir. Ang nangyari nga doon, sir, buti nga, sir, nakaresponde kaagad kami. Kasama namin yung M D R R, ano, sir, Aroroy, na-rescue agad namin sila, sir, kasi kung na-late pa kami ng konti doon, sir, malaking possibility, sir, na lumubog talaga ng tuluyan yun. Nung tinawag sa amin, sir, mga nasa fifteen minutes, nandun na kami, sir, sa area.
Base sa investigasyon ng P C G, walang kaukulang permit ang bangka para maglayag.
Yung bangka na yun, sir, is dumaan yun, sir, sa mobile team namin sa Coast Guard Claveria, sir. And then, sir, as per tropa naman namin dun, sir, sa Claveria, during the uh, investigation namin, sir, is ano, hindi naman nila totally kasi pinayagan talaga magbiyahe yun, sir, kasi considered as ano nga siya, sir, cargo vessel, sir. Hindi siya kasi passenger vessel. Pagpunta daw nila doon, as per personnel namin, mga nasa uh, twenty mahigit ata yung sakay, sir, ng bangka. And then, nung hindi naman pinayagan ng tropa namin, parang pag alis ng bangka, sir, nung nakalayo-layo siguro, hindi naman na, kasi pag bandang gitna na, sir, di naman namin na makita yan. Ang sinabi ng kapitan, sir, nung inimbestigahan din namin yung kapitan, um, bumiyahe daw sila ng patakas, tapos dumaan sila sa mga coastal barangay para mag-pick up pa ng ibang pasahero, sir. Kaya umabot sila ng forty-eight, sir, na onboard dun sa may bangka. Yun yung M V Oceano.
Ayon sa P C G Masbate, umaga ng araw na yaon ay wala pang inilalabas na abiso o gale warning ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Ang gale warning ay inilalabas ng ahensya kapag may matataas na alon sa karagatan. Wala pa ring wind signal na nakataas sa lalawigan ng mga panahong yaon habang papalapit pa lamang sa bansa ang bagyong Aghon.
Usually wala pang gale warning sa Masbate nun, sir, nung bumiyahe sila nung umaga. Ang meron pa lang nun, sir, is Sorsogon sa Albay. And then naglabas kami, sir, ng Sea Travel Advisory, sir, bandang alas dose na, sir, nung tanghali. Kasi doon pa lang naglabas yung PAGASA ng gale warning sa Masbate. So ang nangyari niyan, sir, bumiyahe sila, sir, wala pang gale warning. Ang problema, nung bandang nasa gitna na sila, sir, inabutan sila, sir, ng mataas na alon sa masamang panahon.
Tinatawag na SUBASCO ng mga lokal na residente ang malalakas na hangin na galing sa weather system na thunderstorm.
Lakas po yung ulan at uh, kami ay nasa SUBASCO. Balik kami sa aming pinanggalingan.
Ang grupong ito na pabalik na sana ng mainland Palawan ay napilitang bumalik sa Pirates Island dahil inabutan sila ng SUBASCO. Nangyari ang insidente noong May twenty-six, twenty twenty-four.
Yung SUBASCO is a Visayan term for uh, strong wind na usually associated with the offshore thunderstorm activity. Kung mapapansin natin, no, pag nabubuo pa lang yung mga thunderstorm cloud or bago yung actual na biglang lumakas ang ulan, minsan may mararamdaman tayong biglang bugso ng hangin na tatama sa atin. No? So may hangin kasi na from the thunderstorm cloud ay bababa patungo sa surface. Ngayon, ang normal na magiging mangyayari nun kapag dito nga sa ibabaw ng kalupaan nabuo yung thunderstorm, minsan na yung pagbugso ng hangin na yun na nararamdaman natin, pwede makapagpatumba ng mga, for example, mga billboards. Ngayon kung nasa dagat naman, since open yon, yung pagbugso ng hangin pababa from the thunderstorm cloud ay pwede naman magdulot ng biglaang pagtaas ng alon.
Kinumpirma ng PAGASA Station sa Masbate na nagkaroon ng mga thunderstorm activity sa nagdaang linggo, maging noong araw na lumubog ang sinasakyang bangka ni Aling Miralin.
May nag- nag-develop po no na thunderstorm at uh, kapag may malakas na thunderstorm, doon po nagkakaroon ng SUBASCO or yung malakas na hangin.
Maaari namang magkaideya ang mga naglalayag o bumabiyahe sa karagatan kung may mabubuong thunderstorm sa kanilang pupuntahan.
Pag makita mo po sa malayo, kapag yung may mga parang mga clouds na sa simula ay parang makita nyo na matatangkad na mga clouds, precautionary na po yun na may bumubuo na thunderstorm clouds or cumulonimbus clouds. Kapag ganun po ay sa simula pa lang makita na po na possible mamaya-maya magkaroon na yan ng uh, pag-develop yan na bilang thunderstorm.
Ayon naman sa P C G Masbate, wala ring suot na life vest o life jacket ang mga pasahero.
Ang nilagay namin sa violation nila, sir, is without life vest and then leaving the port without P C G clearance.
Ako po talaga ay nagpapasalamat na ako po ay kahit yung mga gamit namin, hindi namin alam kung saan na napunta. Basta ang ipinagpasalamat namin sa Panginoon na kami po ay ligtas at wala pong mga namatay, ganun po. So yun naman yung importante. Kami po ay nagpapasalamat sa Aroroy L G U kasi po sila ay to the rescue talaga.
Susunod,
Once na nagkaroon ng ganong insidente, sir, iwasan natin lagi, sir, yung ano, sir, nararatel pagdating sa tubig. Huwag ka tayo maghatakan. Ang gawin natin, sir, much better is maghawak kamay tayo, sir. Buo tayo, make a circle para kung marami kayo, sir, make a circle. Pwede kayong masurvive, tapos pwede kayong lumutang-lutang.
bilang mga pasahero na bumabiyahe sa ating mga karagatan, malaki ang maitutulong sa ating mga kaligtasan kung aalamin natin ang mga dapat ihanda bago tayo bumiyahe. Narito ang mga safety tips mula sa Philippine Coast Guard o P C G. Una, alamin ang magiging kondisyon ng panahon sa ruta na dadaanan ng sasakyang pandagat, lalo na kapag may paparating na bagyo o kung malakas ang pag-iral ng weather system gaya ng habagat. Pangalawa, alamin sa P C G sa inyong lugar kung may travel advisory o kung pinapayagan ang paglalayag sa lugar na pupuntahan o ruta na dadaanan. Kapag may gale warning ay hindi pinapayagan na bumiyahe o pumalaot ang mga maliliit na bangka na may two hundred fifty gross tonnage pababa dahil hindi nito kakayanin ang malalakas na pag-alon. Kapag nakataas ang signal number one ay hindi na rin pinapayagan ang paglalayag ng mga roro o passenger vessels. Pangatlo, alamin ang kapasidad ng bangka at iwasan ang overloading. Ang mga maliliit na bangka ay karaniwang nasa labing dalawa hanggang labinlima lamang ang maisasakay na pasahero. Pang-apat, tiyakin na sapat ang life jacket o life vest para sa bilang ng pasahero.
Sanhi na pagkalunod, sir, yung ano talaga, pinaka number one, yung walang life jacket, sir. Kasi once na may life jacket ka, sir, kung magkaroon man ng senaryo, sir, na napapatrouble kayo sa gitna ng dagat, sir, masisave ka, sir, ng life jacket.
Panglima, tiyakin na nasa kondisyon ng bangka, lalo na ang motor nito para maiwasan ang engine trouble. Pang-anim, iwasang mataranta kapag lulubog ang sinasakyang bangka. Pangpito, magpadala ng distress call o tumawag ng saklolo sa P C G o sinumang maaaring mahingan ng tulong. At pangwalo, Kung lulubog ang bangka, maghawak-hawak ng kamay at bumuo ng pabilog para manatiling nakalutang hanggang sa makarating ang tulong, o kaya naman ay palaging magsama-sama upang alam ng bawat isa ang kanilang kalagayan.
Huwag na tayo maghatakan. Ang gawin natin, sir, much better is maghawak kamay tayo, sir. Buo tayo, make a circle para kung marami kayo, sir, make a circle. Pwede kayong masurvive. Tapos, pwede kayong lumutang-lutang.
Para po mapanood ninyo ang mga unang episode ng Lifesaver, isubscribe niyo po kami sa aming official Facebook page at YouTube channel. Sa aming pagbabalik,
Ang lakas naman ng hangin na mula one hundred eighteen hanggang one hundred eighty-four kilometers per hour ay posibleng maramdaman sa inyong lugar sa loob na lamang ng labing dalawang oras kapag itinaas na po ang Tropical Cyclone Wind Signal number four sa inyong lugar. So napakalakas na hangin ito, talagang makakapaminsala, makasisira na po ito ng iba't ibang istruktura.
pagkatapos manalasa sa bansa ng bagyong Yolanda ay nagkaroon po ng inobasyon ng PAGASA pagdating sa wind signal ng isang bagyo. Ngayon, meron na tayong signal number five na nagdudulot ng malakas na hangin kapag ito ay nasa mata ng isang super typhoon. Paano nga ba makakapinsala ang mga wind signal na ito? Panoorin po natin ito.
So ang PAGASA po ay nagtataas ng mga tinatawag nating uh, tropical cyclone wind signal kapag may paparating na bagyo na makakaapekto sa ating bansa. So depende sa layo, sa tinatawag nating lead time at sa inaasahan nating lakas ng hangin na pwedeng maranasan sa inyong lugar. So unahin po muna natin yung pinakamababang tropical cyclone wind signal. Yung wind signal number one, karaniwan inaasahan po natin na yung mga lugar na may nakataas tayong wind signal number one ay posibleng makaranas ng hangin na ang lakas ay aabot na hanggang sixty-one kilometers per hour. Ngayon, ang karaniwang lead time po nito or yung palugit bago natin maramdaman ito ay posibleng umabot ng hanggang thirty-six hours. So kapag sa unang pagkakataon, itinaas po natin ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa inyong lugar, hindi naman po ibig sabihin na agad-agad po nating mararamdaman. Kaya po nang binanggit natin kanina, yung lead time, may thirty-six hours po tayo para mag-prepare bago natin actual na maramdaman yung lakas na hangin na karaniwang associated with Tropical Cyclone Wind Signal number one. Ano nga ba yung mararanasan natin kapag meron tayong wind signal number one sa ating lugar, no? Dahil ang lakas ng hangin nito ay papalo ng hanggang, ah, sixty-one kilometers per hour yung maximum o yung pinakamalakas na, posibleng minimal or halos wala pong damage na mararamdaman ito sa inyong lugar. Subalit ganun pa man, dapat patuloy tayong mag-monitor ng mga susunod na Tropical Cyclone Bulletin na ipapalabas ng PAGASA kapag ganitong may papalapit na bagyo sa ating lugar, sapagkat maaaring in the span of six hours, depende sa magiging pagkilos or lakas ng bagyo, ay maitaas na sa susunod na mas mataas na warning signal ang inyong lugar.
Kapag itinaas naman ang Tropical Cyclone Wind Signal number two sa inyong lugar, asahan ang lakas ng hangin na mula sixty-two hanggang eighty-eight kilometers per hour ay posibleng maranasan sa inyong lugar sa loob ng dalawampu't apat na oras. So ibig sabihin nito, no, may considerable effect na po ito pagdating sa in terms of agricultural products. Pwedeng may mga matumba ng mga halaman, ilang, uh, puno ng mangga, pwede ring masira na rin yung mga kabahayan na gawa sa mga light materials, at pwede ring, uh, mapigtas yung mga ibang linya ng kuryente sa labas po ng ating bahay. Ganon din yung mga karagatan sa paligid ng lugar na may wind signal number two, inaasahan po natin na magiging maalon hanggang sa napakaalon. Ang lead time po nito, twenty-four hours, the first time na itataas ang wind signal number two sa inyong lugar. So from Tropical Cyclone Wind Signal number one, mas lumiliit na po yung oras na paghahanda, lalo-lalo na kung paparating na po yung bagyo sa inyong lugar. Kapag itinaas naman ang Tropical Cyclone Wind Signal number three sa inyong lugar, asahan ang lakas ng hangin mula eighty-nine hanggang one hundred seventeen kilometers per hour ay mararanasan or mararamdaman ang epekto sa inyong lugar sa loob ng labing walong oras. So mas grabe na ang epekto nito, no, sapagkat bukod sa napakalakas na hangin na pwede na ring makasira ng mga warehouse, ng mga modern day structures, makakapagpatumba rin to ng mas malalaking puno, pwede ring matumba yung mga poste ng kuryente, at of course, yung mga karagatan sa paligid ng lugar na may wind signal number three, inaasahan po natin magiging maalon hanggang sa napakaalon. Ang lakas naman ng hangin na mula one hundred eighteen hanggang one hundred eighty-four kilometers per hour ay posibleng maramdaman sa inyong lugar sa loob na lamang ng labing dalawang oras kapag itinaas na po ang Tropical Cyclone Wind Signal number four sa inyong lugar. So napakalakas na hangin ito, talagang makakapaminsala, makasisira na po ito ng iba't ibang istruktura, pwede nang makapagpatumba ng mga poste ng, ah, kuryente, mga billboards. Kaya hanggat maaari, iwasan po natin na nasa labas ng bahay, no, sa kasagsagan po ng bagyo. Kapag itinaas na po ang Tropical Cyclone Wind Signal number five sa inyong lugar, inaasahan natin na by that time ay nagawa na natin ang lahat ng necessary preparations in terms of pagprovide ng enough supply para sa ating mga kasama sa ating bahay, at ganun din yung patuloy nating communication and monitoring ng mga latest update tungkol sa bagyo. Sa one pa lang, nag-aabiso na po tayo na patuloy na mag-prepare, patuloy rin makipag-ugnayan sa kanilang local disaster risk reduction managing officers at maging sa kanilang local government officials. So of course, pag signal number two at saka higher signals na, inaasahan po natin na talagang nakapag-prepare na po tayo. So as much as possible, stay indoors na lamang. Meron na tayong ample supply ng mga, uh, necessities natin at patuloy ding mag-monitor sa Tropical Cyclone Bulletins na ipapalabas pa ng PAGASA from time to time. Patuloy ding makinig sa inyong local government officials at saka local D R officials para sa patuloy na disaster preparedness and safety measures.
Mo what interview ta karon. Mm. Mm. Ambot lang lagi dugay man.
Siya kusog mong kindagan. Naigo ang ako ang ulo sa motor. Kan gikan mi sa Iponan dayon pag-abot na nako diyan na sir, nag-signal nako kay pa padisilya nako kay paingon man ko og kanang Ganpel.
Hmm.
Unya ang katong gasunod nako nga gamotor nga perting kusuga kayo, pag pagliko na gid nako na sir, iyang gidumbol ang ulo sa motor, ang ulo sa motor.
Motong perting layuan na kay siya nalabayan. Mm. Ang akong motor wala pod yung nalabay kay hinay man kay akong dagan ito kung nawahing ang abante.
Ayun, ayun, meron, meron. Lusot nga di. Tapos, toto, pag
Uy! Uy! Kay mga ginaabag nga masakit. Wala na ako lagi yan. Iniinom nga medisina.
Masunod.
Sana po ay may natutunan kayo sa episode ngayon ng Lifesaver na magagamit natin kung kinakailangan. Lagi po nating tatandaan na huwag nating ipagkakait ang mabuti sa kinauukulan kapag ito ay nasa kapangyarihan ng ating mga kamay. Hanggang sa susunod na linggo, samahan niyo uli kami sa programang Lifesaver. Ako po si Benedict Galasan. Magandang umaga.